Binabati ko pala si Rose Ann Sosa ng Nueva Ecija. Yan. Magandang umaga or gabi dyan sa Pilipinas, ha? At sa mga subscriber ko at magiging subscriber pa, magandang tanghali mula dito sa Canada. So ngayon ay mag-grocery na naman ako, mga kabayan. At bago ako nag-grocery ngayon, na research ko na sa internet yung mga naka-sale na items ngayon at kung saan ako makakamura. So ngayon, ano ko, lakas ng ulan, no? Naku, parang absent-minded ako ngayon, mga kabayan. Parang wala akong masabi. <laughs> Pero masaya ako at dumadami yung mga subscriber ko. Maraming maraming salamat, mga kabayan, sa panonood, ha? At higit sa lahat sa pag-subscribe. Yan, malakas ang ulan dito, mga kabayan. Kaya siguro absent-minded ako kasi makulimlim din yung langit. <laughs> Yan. So mamimili tayo, mga kabayan. Alam nyo ba, maraming maraming mura ngayon. At saka alam nyo ba, kabayan, na kapag ganitong buwan, patapos na yung September, di ba? Papasok yung October. Lalo na pag pumasok na yung October, mga kabayan. Parami ng parami yung super murang mga apples, ano pa ba? Yung mga prutas na naha-harvest dito sa Canada, mga kabayan, murang-mura, lalong-lalo na yung mga apples, mga oranges. Parang hindi gaano sa oranges. Pero marami ho talaga yung mga apples, bell peppers, mga sibuyas. Naku, maraming maraming sale dito, mga kabayan, na ganong mga vegetable at prutas. Pag ganitong malapit na mag-winter kasi, mga kabayan, papalamig na, kailangan na nilang pitasin. Kasi namamatay sa lamig yung mga gulay dito, mga kabayan. Tapos yung mga prutas naman, mga kabayan, mapo-frozen kung di nila pipitasin. So, habang itong, since last week, hanggang sa mga susunod pang linggo, mga kabayan, napakamura ng mga ilang gulay dito at prutas, mga kabayan, lalong-lalo na yung apple at bell pepper. Ayun, may mga pumpkin ng mga kabayan, no, kasi malapit na yung ano dito, yung Halloween. So, may mga nagbebenta na ng mga pumpkin. Ayan, mga kabayan, 200 pesos ang isang pumpkin. Ayan, isang pumpkin, mga kabayan, 200 pesos lang sa pera natin. Usually, ginagamit ito, mga kabayan, pang decoration nila sa Halloween, sa mga bahay. Sa harap ng mga bahay, pinagde-decorate nila to. Inuukit nila, kina-curve nila. Nakakain kaya tong sili na to? Ayan, mga kabayan, no? May mga sili pa, ayan, no? Hindi ko alam kung magkano eh.
Uy. Ito yung mga binibenta nilang bulaklak dito mga kabayan pag nagpo-fall na. Kaya lang, ang pakinabang mo dito maiksi lang kasi ano lang ito, mga isang, mahigit na isang buwan mo lang mapapakinabangan. Kasi pagkatapos nun, magwi-winter na mga kabayan. Ayan, oh. Ang ganda, no? Ayan, oh. Ah, $9 pala siya mga kabayan. 360 pesos ang isang paso ng mga halamang ito. Yan, 360 pesos ang isang paso. Oh. Sabi ko na sa inyo mga kabayan eh, maraming mura. Dahil malapit na ang winter, 160 pesos na lang ang 10 pounds or halos 5 kilong karot mga kabayan, no? Mahigit na 4 na kilong karot kabayan, 160 pesos lang. 400 pesos Portuguese chicken. Ayan, ang sarap niya, oh. Parang ang sarap ng tinapay nila, parang bagong gawa, ang lambot-lambot. Ito mga kabayan, 200 pesos na lang, nakasale na. Ito, 440 pesos na lang, nakasale na. Mga ready-made pizza mga kabayan, 480 pesos ang isang kahon. Ito, nakasale na siya, 160 pesos na lang. 100 pesos lang kada piraso ng cauliflower. 100 pesos, ang mura oh.
Mga kabayan, 160 pesos oh. Mahigit na 4 na kilo ng karot. 160 pesos lang ang mura oh. Naku, maganda yung libre nila ngayon mga kabayan. Libre lang ito mga kabayan pag umabot ng $300 ang grocery ko today. Pag bumili ako ng 10, $1 each lang or 40 pesos each. 40 pesos each lang kabayan pag bumili ka ng 150 pesos, 6 na piraso ng Payless. 80 pesos lang ang pansit bihon mga kabayan, no? Bok choy, 210 pesos ang isang kilo. Uy, mura ang raspberry tsaka blackberry. 160 pesos lang, oh. 160 pesos ang isa. Itong mas malaki, 240 pesos ang isa.
Raspberry, 240 pesos ang isa. Itong mas maliit, 160 pesos, mura. Pero pag mas mura, pag mas malaki yung binili ko. Parang ang sarap ng grapes na to. Ang lalaki, oh. Ang tataba. 360 pesos ang isang container. Kapangalan ko pa, mga kabayan. Tignan nyo, ang taba-taba, ang laki. Mukhang malutong na malutong, tapos seedless pa siya. 360 pesos lang, kabayan, ang isang container. 260 pesos lang, mga kabayan. Nakaseal din yung strawberry. Ang gaganda, oh. 260 pesos ang isang container. 280 pesos, 280 pesos, blueberry. Napakamura ng sibuyas, mga kabayan. 240 pesos, mahigit na 4 na kilo, mga kabayan. 240 pesos, 10 pounds, 4 na kilo mahigit. 160 pesos, 10 pounds na beets, mahigit na 4 na kilo.
80 pesos lang yung mushroom nila ngayon, oh. 80 pesos lang to, mga kabayan. Hala, napasubo ako, mga kabayan. Isang kilo ng apple, mga kabayan, 90 pesos lang. Gaya ng sabi ko, nagsisale dito pag malapit ng winter. Dahil 100 lang ang kilo, namakyaw tayo ng apple, mga kabayan.
Anim na piraso, 200 pesos. Peanut butter. January 22, 2025 pa ang expiry. Matagal-tagal pa. Ang laki niya mga kabayan, no? 165 pesos lang mga kabayan, no? Ang laki niya. 165 pesos lang nakasale, oh. Tignan niyo mga kabayan yung pag-display ng pang-fall. Ang gaganda. Kaya lang mahigit na 1,000 mga kabayan. Nagbibenta sila ng mga ganito tuwing fall mga kabayan. Ang gaganda. Tignan niyo mga kabayan, ang sasarap ng mga cookies, oh. Grabe. Yung iba, walang pambili ho. Pero gustong-gusto nilang kainin to, hindi nila mabili. Ako ho, pwede kong bilhin. Kaya lang ho, hindi ko naman pwedeng kainin. Pareho may disadvantages, no, mga kabayan.
220 pesos mga kabayan, family size na mga Chips Ahoy. 220 pesos each. Malaki na siya mga kabayan. 120 pesos ang isa nito mga kabayan. Kanina pa ako natatakam dito mga kabayan. Balik na natin mga kabayan, bawal sa atin yan. Maibiling ko nga si nanay ng ganito. Idadagdag ko doon sa balikbayan box niya.
Ayun, nakita ko yung moisturizer sa mukha mga kabayan. 560 pesos, kabayan. Nakasale yung Aveeno ngayon mga kabayan, no? 400 pesos lang mga kabayan, nakasale. 200 pesos lang yung mga ganito mga kabayan, no? 240 pesos lang ang Head and Shoulder mga 240 pesos lang oh mga kabayan, Head and Shoulder. Ang mura, no? Iba-ibang klase mga kabayan, no?
240 pesos lang, mga kabayan, no?